Hi guys! Magandang araw sa ating lahat. So ito na naman ulit ang mga kaganapan dito sa amin. Ayan, umagang-umaga nga nagtimpla na ako ng juice para tayo makainom ng pampaganda daw at pampasiksi at pampaputi. Charot! At dito din sa gilid kumakain nga sa ating Drone B. Ang ulam namin ngayon ay chicken nuggets. Kaya gumawa na rin ako ng tawag ng gravy dahil masarap daw isawsaw yung chicken nuggets, no? Parang nasa Jollibee na may gravy. Kaya ayan, tapos na ako dyan kumain. Kaya ayan, iinom na tayo ng juice. Subok na kasi ito guys ng aking kakilala doon sa palengke, no? Pumuti talaga siya at natanggal talaga yung mga pikas niya sa muka. Kaya baka naman matanggal yung ating mga pikas-pikas sa muka at saka yung mga peklat-peklat natin, no? I-try lang natin yung isang box at maubos natin yung isang box ay pwede na tayong hindi uminom ng ganong juice. O diba? Hindi yun sponsor. So ayan na nga, tapos na nga kumain sa ating Drone B at bigla na nga dumating si Papa doon dahil maglakad-lakad to siya ng mga papel na naman ulit dahil hindi pa nga tapos siyang maglakad ng mga papel at babalik pa kami ulit doon sa B I R at saka sa Calbayog. So ayan na, pag uwi niya may bring home siyang lechon paksiw. At ang yummy-yummy niya, kaya ayan, at ginutom na rin ako sa kakanood sa kanya, kaya rin kumain na rin tayo. At saka ayan, meron ding mga delivery ngayon dito sa amin. Ito yung panel ng Silka, kaya kumuha na rin ako kasi kulang-kulang na rin yung mga Silka product dito sa ating tindahan. At saka ayan, habang tayo ay nag-aantay sa ating order sa Silka, ang tagal-tagal naman. Ayan, pinagdiskitahan ko muna si Papa Odon, no? Nilagay ko muna yung headband ni Amjie sa kalbo niyang ulo pa. <laughs> Para kasi may nakita ko na nag-headband na kalbo yung ulo at bagay naman talaga sa kanya. Tingnan nyo guys. At hindi napansin na may nilagay akong headband doon sa ulo niya. Ayan, tapos din nagpapagawa nga siya ng email address kay Ate Drone B para nga daw diretso na sa kanya yung email address at saka doon sa cellphone niya. Kasi yung cellphone niya kasi guys is di keypad lang. Sabi ko ilipat mo na lang yung SIM card mo doon sa touchscreen na cellphone niya. At saka may cellphone naman yan siya, may account din. Kaya ayan, at ginawa na nga ni Ate Drone B ng email address para yung B I R ay doon na lang sa kanya, no? Kasi ayaw niya yung sa akin kasi yung ginamit kasi doon sa B I R yung email address ko. Kaya ayan, pinapagawa niya si Ate Drone B ng kanyang email address. At ang kulit talaga ng asawa ko, ilang beses na rin niya nag-email doon sa B I R, no, na nag-request ba kasi yung Pangalan kasi ni Papa Udon doon sa T I N I D niya is Pabu, Pabuyan ba yun? Kaya ayun, pinapa-request siya, mag-i-email daw siya doon sa, ewan ko ano ba yun, basta mayroon pinapa-email sa kanya doon sa B I R na papalitan yung pangalan niya dahil ay magkakaproblema yung aming papel, yung pangalan niya kasi doon is Pabuyan. Kaya ayun, kailangan niyang mag-email, mag-email doon sa pinapa-email sa kanya ng B I R para mapalitan yung kanyang pangalan. Kaya yun sabi, sabi niya kay Ate Drone B is, i-email niya nga yun. Ang kulit ng asawa ko <laughs> dyan. Kaya ayan, pinagdiskitahan ko siya, no, habang ako ay nag-aantay ako sa mga order ko doon sa Silka kasi ang tagal din dineliver ng panel at saka tingnan mo naman si Alter guys, nagsisilos yan siya kasi niyayakap-yakap ko yung papa niya. Ayan, gusto niya siya lang din yung yayakapin ko at lalambingin, no. <laughs> At inaasar ko naman talaga yan dyan si Alter. <laughs> Kaya ayan, ay inaano-ano ko yung pinadiskitahan ko yung papa niya, <laughs> hinidbanan ko habang siya ay naka, naka-eyeglass. <laughs> Sabi ko dyan is, tingnan mo yung matandang apat ang mata, naka-headband pa. At inano ko pa talaga yung buyay ni Papa Udon dahil lumaki yung buyay niya dahil kumain nga ng litson. At yung kanyang bulsa naman guys, ang dami ng pera. <laughs> Saan kaya galing yung pera niya, Char? <laughs> So ayan na nga guys, nabalik tayo dito sa aking in-order. Ayan, at umorder lang ako ng mga alcohol dahil wala na kaming alcohol. Ayan, mga one hundred fifty grams lang naman yung ating mga alcohol dyan na in-order. Anim-anim lang. Tapos yung Silka na green, mabenta rin yan dito sa aking tindahan. Tatlong dozen lang yung kinuha ko. Tapos ayan, bumili na rin ako ng chatlet. Ah, sampu-sampu lang pati yung chokomani kasi meron pa akong chokomani dyan, yung junior. Oy siya. Ayan lang yung aking in-order, no? Ang aking binayaran naman dyan is one eight mahigit. Ayan, one eight eleven yung ating binayaran. At ayan, i-display ko na yan dyan sa tindahan. At nandito nga kami lahat dito sa tindahan at nagsisiksikan kami dito, no, dahil nga si Ate Drone B yung bantay at pinapaasikaso siya ni Papa niya habang nandito sa tindahan at nagkukulitan nga kami dito. At saka ayan na ang ating binayad, no. Kumuha lang talaga ako ng konti. Hindi pa ako kumuha sa kanila ng mga lotion guys dahil meron pa naman dito sa ating tindahan. Ito lang muna yung aking mga kinuha kasi baka mamaya ay meron na naman ulit magdi-deliver dito sa ating tindahan. Wala tayong pambayad kaya ayan, hinati-hati ko lang talaga yung aking pera. At tingnan mo naman si Alter, gustong tumulong. Eh, ang bigat-bigat kaya niyan.
Hmm, tingnan mo, gustong gusto talaga niyang siya yung magbuhat niyan. Kaya ayan si Papa na nga yung nagbuhat kasi nga nagsisiksika na kami dito sa tindahan at i-display ko na rin yan kasi para nga hindi nagkakalat dito sa gilid. At ayan, tiningnan ko muna yung mga presyo ng mga alcohol kung ganun pa rin ba at hindi nagbago. Pati yung silka, tiningnan ko rin kung ganun pa rin yung kanilang presyuhan. Para lagyan ko na rin ng presyo pag display natin dito sa ating tindahan para yung mga bibili is hindi na mag, ah, pati yung aking mga tindera ba, hindi na magtanong-tanong pa sa akin. At habang ako ay nagdi-display dyan, ayan nga si Papa Udo na at saka si Drone B. Ayan yung mga pinagagawa din nila dito sa tindahan at buti na lang talaga ay nag-video-video rin ako para makita nyo rin kung anong mga ginagawa namin dito. Tingnan mo naman si Alter doon sa gilid guys is busy rin siya no sa kakaligpit ng aking mga pinambili-bili. At ayan, gusto niyang tumulong kaso lang nakaka samok-samok naman yan siya dito. Ayan yung ating kinuha no, silka na green, tatlong dasin. Binta natin dyan is twenty-five yung isa. Tapos nga yan yung guys, yung Alter na nga yung aking pinabilang ng Chocomani kung sakto ba yung bilang ng ating dineliver sa atin. Kaya ayan, sampo-sampo lang naman yan. Kaya ayan si Alter na nga yung aking inutusan magbilang. Marunong naman yan siya magbilang. Ayan, inisa-isa na nga niya. Siya na nga yung nag-check ng ating mga candies kasi kanina pa yan siya hingi ng hingi, no? Sabi ko bawal yung sa bata ganyan kasi nga ay matatanggal yung mga ipin niya. Kaya ayan, sakto no, at binilang pa talaga niya ulit kung sakto ba talaga na twenty piraso. Ayan na nga at nalibang na nga si Alter sa kakabilang dyan sa kanyang mga candies, no? So mamaya ko na yan i-display. Ayan si Alter, tingnan mo naman, sinaway ko na siya na tama na yung bilang at ilaba, ibalik na ulit dyan sa karton. At buti na lang talaga nakikinig din si Alter, no, na yung mga utos ko sa kanya. O, tingnan mo naman, binalik niya ng maayos guys. At saka yung mag-ama naman doon sa gilid ay hindi pa talaga tapos ng paggawa ng kanyang email, no? At bigla namang nag-deliver yung ating mineral. O, sabi ko na nga ba, mayroon pa ulit magdi-deliver. Ayan, at pinalagyan ko lahat ng mga container namin na walang laman. Lahat ng mga walang laman is thirty-four pieces, may dalawang natira, kaya yun pinalagyan natin, no? Habang naman ako ay nandito sa gilid, ayan si Alter naman is nakikipagkulitan talaga yan siya sa, siya sa akin. Ayan, at binilang ko na rin yung aming mga empty container at saka ayan lahat yung kanilang mga i-deliver sa atin. Pero thirty-four pieces lang naman yung aking basiyo, kaya thirty-four pieces lang din yung ibababa nila, no? Ayan na si Alter guys, wala pa yung ligo, pati rin ako wala pa akong ligo kasi nga inantay ko yung mga delivery ngayong araw na ito. At saka meron tayong parcel mamaya na darating at inaantay ko rin dahil nga ay nag-text na sa akin na darating din ngayon yung aking parcel. At saka tiningnan ko nga kung ano yung mga darating, no? Kasi nga nagchat din kay Ate Drone B at nag-email din sa kanya na mayroon daw akong parcel na darating. Kaya ayan, at hinati-hati lang talaga yung ating pera ngayon, no? Dahil bibili pa kami mamaya ng mantika at saka harina dahil nga wala na dito sa ating tindahan. So ayan, binayaran ko na nga sila. Yung bayad natin is six hundred twenty lahat yung ating binayaran. O diba? May na, ano na, may nalibrehan na tayo na isang pirasong ano, container. So ayan na nga, at hapon na at andito na nga yung aking inaantay na parcel na dumating. Ayan, para siyang pang-exercise to siya guys. Boxing gloves, tapos yung nilalagyan ng buhangin yung basta mga ganon para mabilis ako pawisan pag nagba-boxing-boxing kasi ako guys is mabilis ako pagpawisan, no? At nakita ko nga si Ate Drone B dito na binubuksan niya na yung aking parcel. Akala niya daw kung ano yung aking parcel. <laughs> At nakalimutan ko talaga kung ano din yung aking in-order, no? So ito na siya. Ayan, lagyan lang yan ng buhangin at pinodel-model pa talaga ni Ate Drone B. Tapos meron din yan siyang sabitan nandoon sa loob. Ayan, sabit mo yan siya, lagyan ng buhangin. Tapos ayan, pwede nang mag-exercise at pwede nang magsuntok-suntok, no? Tapos ayan, dinidemo-demo pa talaga ni Ate Drone B kung ano yung mga nandoon sa loob. O, diba? At mabilis lang yan. I-ano si Kuya Dritz na yung papalagay ko ng buhangin dyan. Tapos si Kuya Ambit naman yung magsasabit para magboboxing-boxing na nga tayo. Ayan na nga at inumpisahan na namin at nagtry na nga kami ni Ate Drone B at tawang-tawa naman si Ate Drone B sa akin.
At
I-try daw naming dalawa pero natakot naman siya sa aking suntok, pero sabi daw na, sabi naman niya is hindi naman daw masakit yung suntok, no? So ayan na nga at natamaan yung ceiling pa namin at ayan, at natanggal yung isang ilisi. Oh, ayan, sabi niya, sige ulit pa mama kasi hindi naman daw masakit. At ayan, magpa-practice talaga kami ng boxing, no? Pati si Alter din, pa-practice natin ang boxing kasi inorderan ko rin yun si Alter na pangbata at ayan, <laughs> pati yung ceiling pa natanggal na nga. O, diba? <laughs> Tawang-tawa si Ate Drone B at tawang-tawa. O siya guys, hanggang dito na lang yung ating video kasi ang dami ko namang daldal at ang haba na yung ating video. Thank you so much. God bless us all.
At bukas naman ulit.